You know, muling nagbabalik. So what's up sa inyo mga Kabeng T V? For today's video, tara samahan nyo kaming mamili ng aming mga goods, ng aming mga paninda at maghanap buhay po muna tayo. Alright, kasama po natin ang ating mga bardagulan, si Kuya Rio at si Babin the Great. At siya nga po pala ang taga-video dito sa harap. At ayan, nakuha po niya ang mga traffic enforcer dito sa pamilihan ng bayan ng Santa Rosa. At ayan na nga po pala kami, nakapamili na po kami ng aming mga goods, ng aming mga paninda para sa ating hanap buhay. At ayan, nagpakarga nga po pala muna tayo ng gasolina, nagpa-full tank muna tayo ng fifty pesos. At ayan, kasama nga po pala natin dalawang bardagulan natin, si Kuya Rio, ayan. Nagbiyahe po kami after ng kanyang school, ayan, kaya po hapon na po kami umalis ng aming bardagulan. So ayan, kami nga po pala ay nagutom, kaya po dumaan kami dito sa aming favorite place na kainan. Every time na nagbabiyahe kami, ayan, dito po kami dumadaan para kumain dito sa Kabalen Chicken Mang Inasal. Ayan, na talaga naman napagkasarap po dito. At once na kapag nakakain ka na po dito at naitry mo po dito, ay tiyak pong babalik at babalikan mo po ito. Ayan, sarap na babalik at babalikan mo po talaga. Eh, para ka naman talagang nakakain sa Mang Inasal, sa mga mall na makikita nyo. At ito nga po pala ang kanilang mga menu na halos na pagkamura lang, wala pang one hundred pesos, seventy, eighty-five, ninety at ninety-five lang.
Wow.
Ayan, at only rice din po ito, pero no sharing rice po ito mga idol. At ayan, kitang-kita nyo naman, ayan, pag upong pag-upo po natin, meron po silang only soup din po. Ayan, humigop po tayo ng mainit-init na sabaw at napagkasarap po ng soup nila. Alright. Parang Mang Inasal po talaga, ayan, talagang napagkasarap po. Ayan, at si Bobby the Great, umorder na po ng kanyang Mountain Dew. Ayan, ang favorite niyang soft drinks. Din kaming kakain po dito. Tcharan! At ayan na po ang ating Mang Inasal Chicken. At yan po, matching type po niya ng kalamansi at sili. At nagpa-extra rice na po kagad tayo para lumamig po kagad ang rice. At di po mawawala ang putok-batog na sisig, pork sisig. Na special po dito na napagkasarap-sarap din po. Ayan. Sigurado mapapaulit ka po talaga sa kanin. At sulit ang kanilang only rice. At talaga namang garantisadong kapag po ikaw ay nakakain dito, tiyak at babalik-balikan mo po dahil po sa sobrang sarap po ng mga foods nila dito. Bukod po sa mura, eh napagkasarap po talaga ng mga pagkain po dito. Kaya naman po humirit pa tayo ng rice. Ayan, extra rice na naman po tayo. Pang ilang rice na po natin yan. At ayan po si Kuya, nakakailang kain na rin po at nakakarami na. Ayan, bahugan po natin ingredients po nila. Ayan, talagang Mang Inasal po talaga. At maya-maya nga lang po pala, ayan, humirit pa po tayo ng extra rice. Talaga naman po sulit pagka po kumakain kami dito. At ayan, bahugan po natin ang ingredients sa rice na yan. At ayan, pati na nga rin po pala si Kuya Rio. Ayan, nakakarami na rin po siya. Ayan, banat lang mga bardagulan ko. At ayan nga po si Bobby the Great.
Pinigaan ng kalamansi ang kanyang Mountain Dew. Ayan, at ininom. So, time check nga po pala natin is six p m in the evening. Kaya rin po pala kami ginabi. At ayan, happy tummy na naman po yung mga bardagulan natin. At ayan, pauwi na rin po kami. At maraming maraming salamat po sa mga nanood sa ating videos for today. At sinayang na naman po namin nila bardagulan ng mga minuto ng mga buhay nyo. Bye-bye!